Uh, iwan ko lang kung nakakain at si lawiswis. Hmm? Binibibibi mo to, baka hindi na to umalis. Uh, tingnan nyo mga idol. Magandang araw sa inyo mga idol. So shoutout sa inyong lahat at shoutout sa forty-two thousand subscriber natin. So kumusta kayong lahat mga idol? Siya nga pala mga idol, sa episode na to mga idol, papakita ko sa inyo si lawiswis. So andito na ngayon mga idol si lawiswis. So good news sa inyong lahat. Good news. Andito na si lawiswis. Bali nakuha ko na siya mga idol doon sa nakahuli nga. 'Di ba pinuntahan ko nung nakarang araw? Wala, hindi ko nakuha doon kasi yung bata lang yung andon. Wala doon yung tatay na nakahuli nito kay lawiswis. So pagpunta ko kanina, natagalan din ako kasi yung bata pa rin yung andon. Yung, yung tatay andon pa sa palayan niya. So inantay ko. So hindi naman kasi natin pwedeng kunin lang kaagad na siyempre kailangan natin magpaalam. So ngayon, nandito na si lawiswis. Uh, iwan ko lang kung nakakain at si lawiswis. Hmm? Bali, kinuhan ko lang siya mga idol para hindi masyadong magalaw mga idol. At saka delikado din tayo sa mga kuko niya. Kasi yung kuko niya grabe, napakatalim ng kuko nito. So doon natin, doon na muna to siya sa bahay. Siya, siya nga pala. Bali siguro bukas ko na lang to mga idol i-release. Diyan lang mismo sa bahay. Kagaya ng dati na pinapakain natin doon sa bahay. So kung saan siya pumunta, basta papakainin lang natin. So wala nang problema kung umalis na siya. Kung umalis man siya kung saan saan na. Basta kaya niya nang maghunting, walang problema. Kasi yung mga viewers natin, parang galit kapag umalis na si lawiswis. Kasi may mga comment, pinagdi-delete ko nga lang yung mga comment nila na parang galit pa kung umalis. Eh nga, ito nga yung purpose natin na i-rescue lang to para, para kung gusto niya nang umalis, alis na siya. Hindi naman natin pwedeng dito lang talaga siya. So kailangan niya din makapunta sa mga kasama niya. So basta kung kailan niya gusto umalis. So medyo natagalan din ako mga idol na siguro mga ilang linggo ko din bago napuntahan doon. Kasi napaka-busy ko mga talaga mga idol sa palayan natin. Lalo na ngayong yung napakaraming uod yung palay ko. So syempre busy busy ako ngayon sa pag sa pag i-spray ng palay. Ini-spray, ini-sprayan ko na lahat ng palay ko.
So ito mga idol, bali bukas, bukas na bukas na natin ito papakawalan. So dadalhin ko na muna sa bahay. So update ko na lang kayo kay Wacky tsaka kay Batman. So baka bumaba na yun si Batman mga idol. Kasi hapon na, baka andun na yun sa baba. Hihingi na yun ng pagkain. Tsaka si Wacky, di ko lang alam. Kasi kanina, andito yun kanina. Nakita ko kanina na dito. So pumunta dito si Wacky. So tara, uwi tayo sa bahay. So bali mga idol, dito na tayo sa bahay. So mga idol, kaninang, kaninang umaga, andun si Batman sa may Hamurawon. So andun na siya mga idol, oh. May silungan ngayon. Andito na mga idol, oh. Ayan. Ayan oh. Ik, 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 ik. Si Batman. So dito yan mga idol, pinapaka diyan ko sa pinapakain. Si si kon mga idol, si Wacky. Wala. Wala dito ngayon. Baka bukas na naman yun. Di nyo, di natin ma-tsempohan si kuan mga idol, si Wacky. Layas kasi yun mga idol. Pero umaga mga idol, nandito yun umaga. Uh, bukas ng umaga, update ko kayo sa kanya. Kasi humingi ng kuan yun, tinapay kapag umaga. Dito yun. Oh, ayan o, nagpa-practice na mga idol. Oh. Ah, andito. Ak, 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 ak! Dito pala si Wacky. Bigyan natin ng kung ano saging. Ak, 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 ak! Ak, ak! Ak, ak! Ak! Wacky! Ayan mga idol. Oh. Ak, ak, ak! Ak! Ak, ak! Wacky! Ak, ak, ak! Ak, ak! Ak, ak, ak! Ak! Ak, ak! Ak, ak! Di ba rin kita di ba? Ak, ak!
Ito na?
Then,
May kumurawan.
ah, ada. Ano yung burawon? Ayan ang mga idol, oh. Ito yung, ayan, yan yung layas natin kuan mga idol. Adiyo na. Hindi na naman makita. Ak, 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 ak! Ak!
At, at, at.
So, ayun sa mga idol, oh, may murawon. Busog siguro yan mga idol, kaya ayaw bumaba. Ak, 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 ak! Okay! Ay, ana natin muna. Mamaya, bababa yan mga idol.
Hmm. So mga idol, wala dito na si Wacky. Umalis na. So update ko na lang kayo bukas siguro mga idol kasi andito naman yung palagi. Update ko lang kayo kay Wacky. So si Lawiswis mga idol, kukulong muna natin to. Bukas na natin to i-release dito. Hapon na kasi, so baka umulan pa ng malakas mamayang gabi kasi malakas yung ulan tuwing gabi, umulan dito, malakas. So bukas na natin i-release. Kukulong muna natin to. So wala na si Wacky, lumipad na. Si Kuan mga idol, andito na oh, si Batman oh. Andito na oh. So dito yan, dito yan mga idol. Sa mga hindi pa nakapanood mga idol, dito ko nilalagyan ng pagkain. So diyan ko siya nilalagyan ng pagkain mga idol. Hindi ko siya masyado hinawakan masyado mga idol. Kasi baka baka nga hindi na to umalis. Yung purpose natin sa, sa kanya para makakuan din siya. Pag marunong na siyang lumipad o maghanap ng pagkain niya, o pwede na siyang umalis. Kaya hindi ko siya binibibi-bibi. Kasi pag binibibibi mo to, baka hindi na to umalis. O, tingnan niyo mga idol. O, gusto na humingi ng pagkain. Hmm, ganyan yan mga idol. So, may mangga ko na kinuha sa kanya. Ito, ito. Papakain natin sa kanya. Ayan. So, kulong ko muna to sa mga idol sila Lawiswis kasi bukas natin to i-re-release. So, ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So, kung bago ka lang sa channel na to, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot na rin ng notification bell para updated ka sa susunod pa nating mga video. So, ayan. Thank you.